Tao po. Si Denzel po.
Oh, andito kayo. Andyan siya. Teka, tawagin ko lang.
Salamat.
Denzel, may naghahanap sa'yo.
Ginagawa niyo dito?
Kailangan ka kausapin ni J J. Kausapin mo na.
<laughs> Ah,
Maintindihan ko kung husgahan mo ako pagkatapos ko sabihin ng totoo. Ginamit ko lang si Grace. Kita mo naman tong lugar namin, di ba?
paano mo siya ginamit?
Tatrabaho si mama sa bahay nila. Nakatira siya sa tita niya at mayaman sila. Naiinggit ako sa mga mayayaman eh, kaya sabi ko sa sarili ko, gagawa ang paraan para maging katulad nila.
At si Grace ang ginamit mo.
Kinaibigan ko siya. Nakikipagkulitan ako sa kanya kahit madalas niya ako sinusungitan. Hanggat sa nakuha ko na yung loob niya. Nauto ko siyang ipasok niya ako sa H B I S. Nung nakapasok na ako ng H B I S, tinigilan ko na si Grace. Nakonsensya ako eh. Hindi niya ako tinigilan. Binibigyan niya ako ng mga magagandang gamit, cellphone, sapatos. Akala ko kasi magsasawa siya kaya hinayaan ko lang. Nakikinabang naman ako eh. Naging kami pero nilihim namin. Binalak ko na rin makipaghiwalay sa kanya pero hindi ko magawa. Kasi, kasi
Kasi mahal mo na siya.
natatakot ako mawala siya sa akin. Hindi niya ako mapapatawad kapag nalaman niya. Gagawin ko naman lahat para mapanagutan siya pero, pero si Grace? Grace?
Sinungaling ka!
Grace!